Binuksan na po sa publiko ang kauna-unahang Walang Gutom Kitchen ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito ay isa pong food bank kung saan maaaring i-donate ang mga sobrang pagkain mula sa mga restaurants, fast foods at iba pang kainan para maipamahagi sa mga nagugutom. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito ang paraan ng ahensya upang mabawasan ang mga nasasayang na pagkain sa ating bansa. Anyang naturang programa ay nasa ilalim ng Republic Act 9803 o ang Food Donation Act of 2009 kung saan gagawa ng hakbang upang mahikayat na makapag-donate ng maayos para yan sa mga pagkain at ibahagi ito sa mga nangangailangan. Sa dating Philippine Offshore Gaming Operator Hub na nirepurpose ng ahensya ang lokasyon po ng Walang Gutom Kitchen. Kaugnay nito, plano pa rin po itong palawakin ng naturang ahensya para sa mga Pilipino na nagugutom ay maaari lamang pumunta sa mga lugar na Walang Gutom Kitchen at kumuha po ng libreng pagkain. Ang naturang paglulunsad ng programa ay dinaluhan naman yan ni First Lady Liza Araneta Marcos at sinamahan siya ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at iba pang mga private sectors partners sa pamamahagi po ng mga pagkain para sa mga benepisyaryo ng programa.